Viral na naman po etong si Mr. Robin Padilla. <laughs> Ang kawawang senador na hindi niya minsan alam na siya ay senador. At aakusahan ang ilang tao na hindi daw siya tinuturing na senador. Eh mag-akto ka kasi na senador. Act like one para hindi ka makalimutan na ikaw pala ay senador at hindi ka clown dyan sa Senado. Anyway, walang kinalaman to sa Senado ngayon. Pero yun nga eto. Agad namang binura na itong si Mariel, ang asawa ni Robin Padilla, yung video na yon. Senator Robin Padilla viral matapos makitaan di umano sa gitna ng live ng aswang, asawang, hindi aswang, si Mariel Padilla. Yun. Nagla-live selling kasi madalas itong si Mariel Padilla. At sabi niya, yun daw yung kanyang calling. <laughs> Live selling. Okay, magandang magandang negosyo yan. Magandang trabaho yan. Magandang pagkakakitaan yan, ganyan. Alright. Kung talagang nag-i-enjoy ka sa ganyang ginagawa mo, wala naman talagang problema. Kaya lang kasi iba yung naiisip ng mga netizen, baka front lang etong ginagawa na ito ni Mariel Rodriguez. Dahil siguro naman ay hindi niya kailangan yung ganyang trabaho, yung online selling. Okay. Senator Robin Padilla went viral on social media. Yun nga, nakitaan. Hindi na makita ng mga netizens yung video na yon dahil nga dinelete agad ni Mariel Rodriguez ng kanyang asawa. Okay, ano kaya yung nakita? Sino po ba dito sa atin ang nakapanood ng video na yon? Tingnan natin. In the said live video, which was now nowhere to be found on social media, na-delete na kasi, Padilla was accompanying his wife while showing the products they were selling. When the camera was focused on Padilla, netizens noticed something when the senator looked downwards. <laughs> Lahat. <laughs> Pati ba naman ito kasi ano ho, sana pag uwi ng bahay na ito si Robin Padilla, nag-aaral ng batas. 'Di ba? Kung paano gumawa ng batas. Nagbabasa-basa, hindi yung umaasa madalas sa kanyang mga advisors dahil, nako po, ay kung napapanood niyo po sa Senado itong si Padilla, pag hindi na talaga alam anong gagawin, magbibiro na lang. Okay, ganun eh. Dahil nga hindi makasabay. Kaya naman sana makisabay. Kung talagang pagdating sa Senado halimbawa, may pagdinig o anuman, ay handa ka. Pwede naman talagang pag-aralan ang lahat ng yan eh. Kaya lang kasi, kumpiyansa ka na number one senator ka, kaya iniisip mo siguro by the name itself, by your name itself, ay sapat na. Hindi po. Mag-aral ka.